So, yun mga kapatids, magandang araw sa ating lahat. So for today's video is kargahan na mga kapatids. 5 PM ang kargahan, ano bang oras na? 4:36 na mga kapatids. Yan, patutukoy lang natin. At papakita ko, susubukan natin pabaon sa kanya mga kapatids. Yan. So mga kapatids, patutukoyin ko lang. Wait lang kayo. So, ayun mga kapatids, tapos na siyang tumuka. At papakilala ko sa inyo ang aking sinusubo diyan kapag kakarga na. So ito kapatids, ganun pa rin, B12. Yan, ito naman yan mga kapatids. Yan. Yan naman yan. Ito naman mga kapatids, basta ganito mga kapatids. Ito naman yan. So dito naman itong calcium. Itong ka power combo nito. Yan. So itong red cell mga kapatids, ganun pa din. Itong apat na to. So siyempre yung dinagdag natin mga kapatids, Vitamin Pro Capsule. Yan. Yan mga kapatids. So itong complex. Kaninang umaga sinubo ko kalahati nito. Ayan, papababa naman natin sa kanya. So mga kapatids, papakita ko sa inyo pagsusubo ko mga kapatids. Okay mga kapatids. So mga kapatids, ito na mga kapatids, ito yung ibon. Kondisyon na kondisyon mga kapatids. Kakapisa na ng anak niya mga kapatids. Kapatids, may munti pang pa. So mga kapatids, isusubo ko na. Pinagbabawal teknik. Ito muna mga kapatids. Ayan, tatlo. Susubo ko na mga kapatids. Mga kapatids. Ito namang complex sa kalahati at itong Vitamin Pro. Isang capsule. Mga kapatids, ganito naman ang complex. Hinati ko lang kaninang umaga. Sinubo ko. Siyempre, itong Vitamin Pro capsule. Yan mga kapatids.
Mga kapatids. Okay na siya mga kapatids. At iano ko na. Papainumin ko na ng Vitamin Pro mga kapatids. Mga kapatids, may nakalimutan ako. Ito pa pala. Red Seal. <laughs> Pasensya na mga kapatids, nakalimutan ko. So mga kapatids, okay na. Papainumin na talaga natin. So mga kapatids, painumin ko na. Hindi pa nainumin natin kay Derby. Iinom yan mamaya. Ano, gustong gusto nila ngayon, no? Vitamin Pro, dalawa. Tsaka isang electrolyte sa kulay gray. Tsaka, tawag din eh. Tsaka yung, basta alam nyo na yun, nakita nyo sa video ko. Kapatids, bitin pa yata, oh. Mga kapatids, damihan mo inom mo. Dagdagan ko pa mga kapatids. Kapatids, update ko na lang kayo pag nasa kargahan na ako. Kapatids, hanggang dito muna ito. Doon ko napapakita sa inyo sa kargahan. So mga kapatids, <laughs> grabe, may nakalimutan na naman ako. Ito, oh. Pinagbabawal na teknik. Mani. Ah. Kung hanggang sa maubos niya mga kapatids. Ubos kaya niya to. Sobrang dami niya mga kapatids. Sana maubos niya. Na, nagtitimpi na. Sa mga kapatids, hindi ko pala madadala sa kargahan cellphone. May kulimlim, yun know? May kulimlim. Ayan. At hindi ko madadala, i-update ko na lang kayo kapag abangan na mga kapatids. Yun lang.